Here we go. Here we go.
Yeah, you don't rely on the person at the aisle. Yeah, to let you out.
Good evening po. Good evening. Where tayo, Kathleen? 8E.
Saan tayo? Yung maleta natin nakaiwan. Sa likod, ma'am. Left side niyo po. Middle seat number nasa taas.
Tayo na.
Kayo, ma'am. 8 na. Ay, ma'am, window seat po sa left side. Kayo po. 8E, middle seat, magkatabi kayo.
Yes po.
Ayun, 8.
Tingnan mo.
Bye. Side na lang po. Salamat. Excuse me po.
Wala yung ano natin.
Ay. Evening po. Magandang gabi po. Hi, good evening.
Wow, window seat. Window seat pa nga siya. Ah. Sense. Para alam nila kung nasa na tayo.
Magandang gabi po, ito Air Asia Lipad bilang T2769 patungong Mactan, Cebu. Mangyari po lang na umupo.